Hello guys, mao ni akong mushroom nakuha, guys. Ayan. Ayan, mga gwapa oh. Ayan, tapos lagyan ako ng lubi-lubi or niyog-niyog. Tapos butangan natin og gata. Ayan, gata niyo. Kasi mangot ang gata. <laughs> Ay, naka. Ayan. Yan, ayan na siya, guys. Ilagay na nako itong mushroom na may lubi-lubi na siya. Hindi ko na pinakita paglagay ng ano ng tanglad. May tanglad na to, guys. Nilagyan ko na rin ng tanglad. Ayan, wala na siya. Ilib na lang natin. Ayan, tanglad oh. Ilib natin ng mga 10 minutes. Luto na siya. Ayan, na lang siya. Yan guys, lagyan natin ng asin. Yan, may sabaw naman na siya mushroom, guys. Oh. May sabaw na siya. Pero tama lang pagkasabaw niya. Kaya lagyan pa na ako na sa gata. Last. Yan. Be, tikman natin yung lubi-lubi kung ano na ba. Humok na. Pwede na. Ang sabaw, be. Wow, sarap na. Yan siya guys, luto ng mushroom at saka lubi-lubi natin. Lagay na natin yung last na gata. Kaning unang gata to. Yan. Yan na siya. Oh, yan. Yan na, pakuluan na nato. Mga 5 minutes. Ito na siya. Yan, timplado na yan. Okay ng lasa niya. Thank you guys for watching. Hope you enjoy watching my new video karon. God bless us all.
Yeah, mao na ning lubi-lubi og mushroom na ginataan, guys. Gamay lang sabaw kana siya. Yummy. Yummy na siya, guys. Try nyo magluto ani.